Ginising ng baha kaninang alas 4 ng madaling araw ang mga residente sa Barangay City Camp Central, Baguio City. Ang kanal sa tabi ng kanilang mga bahay muling umapaw matapos mabarahan muli ng basura ang mga steel screen. Ito'y dahil na rin sa magdamag na buhos ng ulan dala ng bagyong Emong. Kaya ang mga residente nag-alsa balutan na. Si Nanay Estrelita itinaas na ang kanilang mga kagamitan.
Malakas ang daloy ng tubig. Tignan mo, pinasok lahat yan. O, nabasa lahat yung mga gamit namin.
Agad namang kumilos ang barangay at tinanggal ang mga nakabarang basura. Bagamat humupa pansamantalang baha, hindi pa rin kampante ang mga residente, lalo pat pabugso-bugso pa rin ang buhos ng ulan. Ayon sa ilang mga residente, alas 6 ng umaga humupa ang tubig mula sa kanal na ito na siyang pumasok sa ilang mga kabahayan dito sa Barangay City Camp Central sa Baguio City. Pero pasado alas 9 ng umaga ay makikita na muling umapaw ang tubig at kaunti na lamang ay maaabot na nito ang tulay. Kaya naman hindi mapigilang mangamba ng ilang mga residente na umapaw muli ito at pumasok sa kani-kanilang mga kabahayan sa patuloy na pag-uulan na bunsod pa rin ng bagyong Emong. Bukod kila Nanay Estrelita, pinasok rin ng gatuhod na baha ang bahay ni Nanay Emma. Laking pasasalamat na lamang nila at hindi ito umabot sa ikalawang palapag ng kanilang bahay.
Ngayon lang siya bumaha ng ganitong ganito as in malaki. Kasi dati, binabaha man yan pero may tubig pa rin pero hindi ganitong nung madaling araw hanggang bewang na yan. Pero dati, oo, binabaha yan pero hindi ganyan kalaki. Ngayon lang.
Dahil din sa tuloy-tuloy na pag-uulan ay halos ganito na ang sitwasyon ng ilang mga kabahayan at kung titignan natin ay halos lubog na din ang ilang mga taniman ng gulay sa lugar. Dahil sa epekto ng bagyong Emong, halos 26 na mga pamilya o 115 mga individual mula sa dalawang barangay sa Baguio City ang pansamantalang nananatili sa evacuation center ng City Disaster Risk Reduction and Management Office dahil sa pagbaha.
Mahirap din po. Lalo na po't may mga bata po, hindi lang naman po sa akin, mga kapitbahay din po namin.
We cannot deny na maraming mga flooded areas na nangyari dito sa syudad, but I think all the barangay officials are in full force addressing all the issues.
Bukod sa pagbaha, isa rin sa maigting na binabantayan sa lungsod ang mga banta ng pagguho ng lupa.
Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, posibleng madagdagan pa ang mga nauna nang naitalang insidente ng pagguho ng lupa at maging ang bilang ng mga inilikas na pamilya sa pagpapatuloy ng maulang panahon. Vanessa Bugtong, RNG News.